Bago natin simulan ang ating kwentuhan, alam mo bang pwede kang manalo habang ikay nakikinig sa ating kwento ngayon? Basta't mahulaan mo lamang ang pamagat ng ating kwento. Ang pamagat ay binubuo ng isa o dalawang salita na mababanggit din sa ating kwento. Kaya ano pang hinihintay mo? Tunghayan at pakinggan na ang ating istorya at manalo. I-comment mo lamang sa ibaba ang iyong sagot at abangan sa susunod nating kwento kung ikaw ba ang maswerteng nanalo. Jobless, lasinggero, babaero at walang silbi. Ganon kung kilalanin si Junjun, isang ama ng apat na magkakapatid na magkakasunod lamang ang edad. Ano ba, Junjun? Nasasaktan ako! Malakas na sigaw ng ginang nakakagaling lamang sa palengke. At ang lasinggero pa na asawa ang naabutan na binubugbog ang mga anak. Anak ko sila, kaya may karapatan akong disiplinahin sila. Tapos ngayon aaray-aray ka dyan? Pagkatapos mo mangialam? Sigaw ni Junjun na mayroong mapula at nanilisik na mga mata, habang ang mga bata naman ay nasa gilid at nangangatog sa takot. Ano ba yan parang Junjun? Walang araw na hindi nagrereklamo ang kapitbahay mo dahil sa ingay niyong pamilya. Alam mo bang pwede ka makulong sa ginagawa mong pananakit sa kanila? Tumigil ka na nga! Sigaw ng lalaking si Arnold, na mayor sa bayan at kapitbahay lamang nila. Ba't ka ba nangingialam? Nagpapalakas ka lang sa asawa ko. O ayan, sayong-sayo na. Sigaw ni Junjun. At marahas na itinulak ang asawa at masagi ang mainit na takuring agad na nabuhos sa kanya. Namumuro ka na, Junjun ah! Sigaw ni Arnold at pinagsusuntok si Junjun. Dahil sa pagtatagpong iyon, sa tuwing uuwi si Junjun, nalasing ay lagi niyang bukang bibig si Arnold na kesyo kabit daw ito ng kanyang asawa. Kapag hindi naman lasing ay laking pasasalamat ng ginang dahil hindi nananakit si Junjun. Isang umaga, namamasukan ka ng trabaho? Paano mga bata, mahal ko? Tsaka ako, baka mamiss kita agad. Nakangiti na naglalambing na wika ni Junjun sa asawa. 2 buwan lang naman ako doon. O kung maganda sahuran, mananatili ako para na rin makapasok ng tuloy-tuloy ang mga bata sa eskwelahan.
Eh, ikaw bahala. Kung saan ka naman masaya ay masaya na rin ako. Wika ni Junjun sa asawa at niyakap ito. Normal naman dati ang buhay ni Junjun. Kung hindi lamang sa bisyo niyang alak, na kapag wala talaga siyang pera pambili ay nagwawala siya. Kinabukasan habang maaga pa ay gumayak na ang asawa ni Junjun at umalis. Masaya naman ng mga bata na nagpaalam at may paluha effect pa si Junjun noong makasakay ito sa tricycle. Stay in ang ginang, kaya naman good na good kay Junjun dahil malaya na niyang nagagawa ang gusto niya. Pasok ka! Anong gusto mo, juice? Nakangiting tila prinsesa kung tratuhin ni Junjun ang babaeng mas makapal pa ang tela ng unan kaysa sa suot nito. Ah, soft drink sana, Jun. Hindi ako mahilig sa juice kasi it sounds cheap. Alam mo yun? Ah, ganun ba? Sure, sure. Enteng, bumili ka nga daw ng RC. Sigaw ni Junjun. At agad naman lumapit ang bata sa kanyang ama upang sabihin na pambili na lang nila ng ulam ang perang natitira. Agad namang pinasok ni Junjun ang anak sa kwarto at kwinelyuhan. Ano sabi ko? Di ba sabi ko bili mo ng soft drinks? Ayoko masira sa pinupormahan ko. Naintindihan mo ba? Agad namang nangangatog na tumakbo ang bata palabas habang si Junjun ay acting cook at strong sa harap ng babaeng kinikilig-kilig pa. So anong tingin mo sa bahay ko? May asawa ka pa, Junjun. Ayoko manirahan kasama niya. Gusto ko yung sariling bahay natin. Tapos ako magde-design. Tapos, agad na hinawakan ni Junjun ang babae sa braso. Sinasagot mo na ba ako? Namumula-mula pa ang pisngi ng babae at tumango kay Junjun na napapayas pa sa hangin. Akala mo'y binata na walang anak at asawang nagtatrabaho para buhayin ang mga batugan na katulad niya. Sa kabilang banda naman ay naging maganda ang trabaho ng ginang. Kaya mas pinili niyang manatili at tawagan na lamang ang mga bata at ang kanyang asawa. Si Junjun sa kabilang linya ay laging sinasabi na miss na miss niya na ang kanyang asawa. Habang ang mga bata naman ay hindi magawang magsumbong sa takot sa kanilang ama. Dalawang lalaki at dalawang babae ang kanilang anak. Kaya naman hindi masaya ang kabit ni Junjun dahil may sagabal sa kanila.
Mangungupahan na tayo, love. Doon tayo sa kanto para hindi na masad ang baby girl ko. Wika ni Junjun sa babae. Buti naman at naisipan mo. Kasi kung hindi, ay naku, makikipaghiwalay talaga ako sa'yo. Huwag ka naman ganyan, baby girl ko. Alam mo namang ikaw ang buhay ko eh. Nagpatuloy ang ganoong setup. Hanggang sa 8th buwan ng asawa ni Junjun ay napagdesisyon na nitong umuwi nang walang pasabi para isurprise ang asawa. Oh, nasaan ang papa niyo? Bungad nito pagkaraan na makarating sa pintuan ng bahay at maabutan ng mga anak na gumagawa ng basahan habang ang isa ay inuubo pa. Galit namang napalingon ang ginang sa pinanggalingan ng naglalandi ang boses. Agad na dumiretso ang babae sa kusina at kinuha ang termos na punong-puno ng mainit na tubig at sa kanyang pagbukas ng pinto ay agad niyang sinaboy ang mainit na tubig. Alam niyang masakit yun dahil talsik lang ang tumama sa kanya ay masakit na. What more sa naligo ng mainit na tubig na dalawang taong naglalandian. At talagang sa kwarto ko pa, kayo naisipang gumawa ng milagro, ha? Sa harapan pa ng mga anak natin, Junjun? Sigaw nito. Umuwi ka na, Milagros! Gulat na wika ni Junjun na iniinda pa rin ang paso. Gulat na gulat ka naman, Junjun. Oo, umuwi na ako. Napakawalang hiya mo. Nagkakanta ko ba ako sa trabaho tas isusukli mo? Iyang malanding higad na babaeng yan? Sigaw ng babae at agad na hinablot ang buhok ng babae ni Junjun. Milagros, bitiwan mo nga si Shirley. Huwag mo siyang sasaktan. Sigaw ni Junjun at tinulak si Milagros dahilan upang mapaupo ito. Mamili ka, Junjun. Kami ng mga anak mo at papatawarin kita o iyang babae mo pero lumayas kayo sa pamamahay ko. Agad na kinuha ni Junjun ang kamay ng kanyang babae at umalis nang walang paalam. Sinubukang ipaglaban ni Milagros, ngunit si Junjun na mismo ang umayaw sa kanilang pagmamahalan. Okay lang yan, Mama. Kaysa naman po, araw-araw ka naming nakikita na sinasaktan ni Papa. Niyakap na lamang ni Milagros ang mga anak at hindi naiwasang tumulo ang luha nito. Mahal na mahal ko kayo mga anak ko. Wika ni Milagros. Namuhay si Milagros na masaya habang kasama ang mga anak na habang tumatanday natututo na ang mga anak sa buhay. Ang iba ay nagtatrabaho na dahil sa napagtapos na niya ito.
Ano ba yan, Junjun? Oldie ka na. Ang baba pa ng pensyon na nakukuha ko sa'yo. Wala ka ng silbi katagalan. Wika ng kabit niya na malaki ang tiyan, hindi dahil buntis. Nalaos na kasi. Magtatrabaho na lang ako. May tumatanggap naman ng 60 years old sa trabahante. Wika ng matandang si Junjun na madalas nang sumasakit ang likod at trangkasuhin. Madalas na rin siyang makatanggap agad ng mga sakit at kinakailangan niya na ring magdialysis. Nakakainis ka naman, Junjun eh. Ang dami-daming bayaran. Kung mas pinili ko sana si Clark, eh di sana masaya na ako ngayon at di nag-aalaga ng matandang ugod-ugod. Sigaw ng babae at nilayasan si Junjun na walang nagawa kung hindi ay tumahimik. Pamahal ng pamahal na kasi ang dialysis ni Junjun. At habang tumatanda ay mas humihina na ang buto nito na minsan ay nanlalambot at nahihirapan na rin siyang maglakad. Isang linggo nang hindi umuuwi ang babae kay Junjun hanggang sa nalaman niyang sumama na ito sa ibang lalaki. Ma! Si Papa! Papa? Sigawan sa gulat ng mga anak niyang mga binata at dalaga na. Kitang-kita ni Mila ang pamamayat ng asawa. Habang sinusuportahan ng tungkod, agad nilang inalalayan ang ama na maupo sa upuan. Nagtimpla naman si Milagros ng kape. Dialysis? Nagdadialysis ka na pa? Nasaan na yung babae mo? Agad namang natigilan sila sa sinabi ni Junjun na sumama na sa lalaking kaya pang maglakad nang hindi kailangan ng tungkod. Uuwi na ako, gabi na pala. Salamat sa pakape. Masaya kayo dito. Wika ni Junjun at tumayo na. Noong akmang maglalakad na, ay humarang ang mga anak at si Milagros. Anong aalis? Tagasan ka ba? Di ba sa amin ka naman talaga? Pero malaking kasalanan ko. Alam kong mahirap akong patawarin kaya tanggap ko kung galit kayo sa akin. Pa, galit kami, oo. Pero noon yun. Matagal ka na naming napatawad. Hindi mo ba alam na sa mga araw na dumaan, mas hiniling namin na uminom ka na lang ng uminom ng alak? Basta nandito ka sa tabi namin. Kaysa tahimik ang bahay at puro tawanan pero kulang naman.
Junjun, masakit nung una, oo. Pero alam naming mawawala ang sama ng loob namin kung matututo kaming tumanggap at ipagdasal na lamang mga kasalanan mo. Tignan mo, nasa amin ka na ulit at hindi ka na nino man pwedeng kunin sa amin. Nanghingi ng tawad si Junjun sa lahat ng kanyang nagawa at agad din naman siyang pinatawad ng kanyang mga anak. Hanggang sa huling hininga nito ay malaki ang pasasalamat ni Junjun sa lahat, lalong-lalo na sa asawa niyang buong puso siyang tinanggap. Sa huli ay nag-asawa na ang mga anak ni Junjun at Milagros. Naging aral din ang dagok sa kanilang buhay na hindi gayahin ang ama na manloko ng isang tao at pagsisihan sa huli. Maraming salamat sa panonood mga kakwentuhan. Huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong istoryang mapupulutan ng aral at inspirasyon sa buhay. Hanggang sa susunod nating istorya mga kakwentuhan.